Meron pala kayong ano, kumbaga matagal na history with Diwata na sobrang famous ngayon. Oh.
Actually, si Diwata is anak-anakan ko yan.
Wow.
Actually, ah, pag nagugutom siya, pinapakain ko siya. Ah, gusto ko niyang tulungan kasi talagang <clears throat> ah, before kasi natutulog lang yan sa ilalim ng tulay.
Mm.
And now, talagang I'm so proud with Diwata.
'Di ba? Bonggang-bongga.
And besides, sa show namin sa T V five, yung Real Time Big Time, naging jester namin si Diwata. Yung pagka-commercial, sila yung nagpapatawa. And then, si Kuya mismo ang nagbigay ng name niya as Diwata, uh, like Hipon, diba?
Ah. Mm.
Like Milagring, Luningning, Mariposa, uh, lahat na si Bibingka, diba?
Doon, doon pala nagsimula 'yun. Oh. Oh.
Lahat yan sumikat because of Kuya Willie.
Tapos mm.
And abangan nyo, magbabalik na siya by June at marami pa siyang pasisikatin.
Wow! So si Diwata pala, doon din na uh, nagsimula din, isa din sa mga una niyang trabaho before related.
Yes!
Oh. Paano, paano niyo nakilala si Diwata?
Um, actually, at nag-audience lang siya.
Mm.
Tapos, diniscover ni Kuya, o yan, kuhanin niyo yan. Tulungan natin yan. Papatawa, kasi nakakatawa nga yung mukha eh, di ba? Blonde pa yung hair niya noon. And, um, um, nag-ano lang, nag-break lang siya, tapos nag, nag, uh, wait, waitress sa Macapagal, kala Claire de la Puente, sa seafoods, di ba?
Okay. Mm.
And then, nung nalaman ko na lang, isa na siyang sikat na diwata at nagmamay-ari ng Overload Pares.
Galing, no? O, eh, so, anong nararamdaman nyo?
Hmm.
Na, napaproud ba kayo na yung dati tinutulungan nyo lang? Dati, ah, hirap sa buhay?
I am so very, very proud. Eh, uh, pagpunta ko sa pwesto niya, wala siya.
Mm.
And then, tinawagan siya ng manager niya. Um, sinabi na andito daw si Mama Wheyee. Kinausap ako, sinabi niya, eat all you can, Mama Wheyee.
Mm.
Oh, na, na-touch naman ako kasi imagine uh, from, from, ano, from, uh, di ba?
Yung mag- the touch on. Rags. Oh, oh.
Super.
So nakita niyo yung mga ano niya, struggles niya noon, nakita niyo?
And yes! Mm, talagang nakita ko na witness ko, akong living witness. Kaya I'm so proud with Diwata. Kaya, um, mga guys, mga madlang people, mga ka-TikTokers ko, huwag kayong mawawala ng pag-asa. You can never tell. Bukas, Mag-iiba na ang buhay nyo.
Eh, nabanggit nyo TikTok.
Di ba?
Oh, meron.
Yes! Watch out my uh, TikTok uh, page or channel. Uh, it calls Mamu Hunan by Mamu Wheyee Lozada.
Wow.
Mamimigay po ako ng pera and prices. Uh, um, um, aking ano main um, objectives is makatulong at saka ang sponsor ko is Pina Glow and Pina White
Objective.
Wow.
and of course Erase Placenta.
Ayun. Wow.
<laughs>
So kumbaga, ma- pwede kang maka, makatulong at makadiscover ulit ng panibagong diwata na naman na, pu- na pupuhunu- pupuhunanan and baka maging umasenso din parang si Diwata.
Diwata. Yes, why not? Yes, why not? Hindi tayo titigil na mag-discover, maghanap uh, ng mga talented uh, na tao, at saka uh, lahat tayo, uh, we have right to be somebody successful.
Successful. Oh.
Okay?
O last na lang, tingin niyo may chance kaya na magkita muli si Kuya Wil at saka itong si Diwata?
Why not? Eh, celebrity na si, si, si Diwata, eh.
Diwata.
Bayamo Diwata. Isasuggest ko kay Kuya Willie na sa grand, grand comeback niya is i-guest ka.
Oh, pwedeng pwede.
Promise.
Makakarating kay Diwata.
Ayun. Thank you, Mamu Wheyee.
Thank you, Mark.
Maraming salamat.
Thank you po, mga ano, friends and company of Mark Gamboa.
Ayun. Mamuhunan sa TikTok.
Okay, Mamunan, please follow me.